Si Isagani ay naglalakad patungo sa Malecon bago magtakip silim upang kitain ang kasintahang si Paulita. Sa kanyang paglingon ay nakita niya ang papalapit na karwahe na lulan si Paulita, ang kaibigan nitong kasama noong gabi ng dulaan, at si Doña Victorina. Nang ang magkasintahan ay makapagsarilinan, si Paulita ang unang naglahad ng kanyang nararamdaman. Sinabi nito na hindi man lang daw siya pinansin ng binata sa kadahilanang sa mananayaw ito nakatitig. Imbis na si Isagani dapat ang manunumbat, ay siya pa ang kinakailangang magpaliwanag. Ani rin ni Paulita ay hindi siya, kundi si Doña Victorina ang umiibig kay Juanito Pelaez. Ang usapan ng magkasintahan ay napadako sa bayan ni Isagani. Ang binata ay umaasa na ang kanyang bayan ay uunlad. Inaasam din niya na ang bawat pook ng bayan ay magkaroon ng mga pagawaan, mga pantalan at ng tanggulang bansa.